Alam mo din ako ng ulam, ma'am.
Hindi ko sinabi. Gusto mo mamaya, doon ka na mag-lunch sa...
<laughs> So, <laughs> joke lang.
Madami naman akong binili.
<laughs> Pero, pero kung mag-i-insist ka, sige, laban.
Malay mo.
<laughs>
Sige. Sa'yo na yung kanin, akin na yung ulam.
May, may pamilya ka na, ma'am?
Meron po.
Ilan anak mo?
Anim.
Wow! <laughs> Parang hindi naman. <laughs> Parang hindi ka nanganak ng anim, ma'am. <laughs> Parang isa pa lang. Yung ano niya. Yung munggo. <laughs> Wait lang, babalik ko sa kanya, di makakain to si ma'am. Ayan, nag-text siya. <laughs> Eto, ma'am.
Ah, ikaw si Lane? Oo, oh, pinapalo yata kita.
Ah, hindi ah.
Kita kita. Tingnan mo. Kita na kita.
Wala, sa, sana follower talaga kita. <laughs>
Kung hindi makatapalo, pero makikita na kita sa Facebook.
Ganda ng message na itong nasa harapan ko. Keep distance. Trust in God. Plan for your life. Wow! Shoutout sa'yo, kuya. Kuya Lalamove. Very good ka dyan.
Ah, nandito po ako sa bandang Jollibee.
Ah, sige, sa gilid ng Jollibee. Sa may gate ng Siena.
Opo.
Okay, sige sir, papunta na ako. Nasa kabilang side lang ako.
Sige po.
Joyride, Sir Miguel.
Opo.
Shower cap ka pa, boss? Hindi na. Ah, wait lang po. Ah, rinig mo ako.
Aba?
Sige po, okay na. Papuntang road two.
Ah.
Ah, ah. sixteen minutes. Ngayon ka lang ba nakasakay na may headphone?
Ako po.
<laughs>
First time pa nga lang po yung nagagandahan na po.
Ah, first time mo lang mag-joyride.
Opo.
Ah, talaga.
Lagi po ako naka, nakakamotor po kaso first time ko lang din po mag-drive.
Motor na ikaw yung nag-driver.
Ah, hindi po. Ah, ano yan? Sa motor ng tatay ko.
Ah, okay. Sineservisan ka. Tapos ngayon ka lang nag-M C taxi.
Opo.
Okay. Nanonood ka ng vlog?
Mga vlog po?
Oo.
Hmm, sa Facebook.
No. Ah, sa mga motor nanonood ka?
Medyo-medyo lang po.
Ah.
Mga nakikita ko lang po sa Facebook.
Okay. Okay lang isama kita sa vlog ko.
Sige po.
Ah. Mamaya bigyan kita sticker ah.
Sige.
Follow. Follow, support mo ako.
Sige po.
Saan ka banda, boss?
Kaya po, yung...
Itong malaking building.
Ah, ah, po.
Okay, dito na lang sa gate. Okay, sir. Alalay. Yeah. Pabigyan kita sticker.
Sige po.
Ah, thank you po.
Ayan. Oo.
Ito po yung
Ah, thank you. eighty-five. Mm. Okay. Thank you, sir. Ah. Ah.
Your destination is on the right.
Dito lang to. Swerte. Katabi ko lang pala siya. Mhm, di sumasagot.
Yeah.
Hi, ma'am. Nandito na po ako. Nakaitim na jacket.
Lalabas na.
Okay po. Salamat. Liberty po. Oo. Sabi na kayo yung may dalang ulam eh. <laughs> Ay, sorry, ma'am. Sabi ko, si ma'am siguro to may dalang ulam.
Mm.
Kunin ko to.
Hmm?
Lagay ko doon.
Pwede po.
Mm-mm. Yung, yung binili mo ulam, ma'am.
May ilang. <laughs>
<laughs> Okay ka na, ma'am?
Kailangan jacket na ako para mabukas na ng ating...
Mm-mm. Sige, ma'am. Mag-ready ka muna. Rinig mo ako, no?
Ha?
Rinig mo naman ako.
Apo.
Mm-mm.
Rinig na rinig!
<laughs> Sige, ma'am, go.
Paano ba sumakay? Atap.
Uh, hakbang ka, nakaalalay ako.
Ano, thanks.
Okay ka na, ma'am.
Apo.
Dapat binila mo din ako ng ulam, ma'am.
Hindi mo sinabi. Gusto mo mamaya, doon ka na mag-lunch sa...
<laughs> So, <laughs> joke lang.
Madami naman akong binili.
<laughs> Pero, pero kung mag-i-insist ka, sige, laban.
Malay mo. Sige.
<laughs>
Sa'yo na yung kanin, akin na yung ulam.
Wala akong ulam.
May ulam nga, walang kanin.
Ah, wala kang kanin.
Opo.
Saan bibiling kanin dun? Meron naman dun.
Meron naman doon. Marami doon.
Hmm.
O kaya, ah, yung mga katrabaho ko, kakain sa mga inasal, di makakalibre ng kanin.
<laughs> Mag-aali, pwede yun pag di ka nakita ng staff.
<laughs> Sila yung mag-aanli. Eh, joke lang, ayoko naman ng ganyan.
<laughs> Kala,
Half, half price lang naman ako, no.
ah, kala ko totoo, patola pa naman ako. <laughs> Anong work mo dun, ma'am?
Sales agent.
Nung tinawagan kita, hindi ka sumasagot eh. Sabi ko, si ma'am siguro tong ano.
Ay, nababasa ko.
Uy, oo, siguro, si ma'am siguro tong bibili ng ulam, feeling ko. Liberty pangalan eh. Babae yung pasahero ko. Tama ako, do.
<laughs> Tama ka.
<laughs> Dapat pala, nakita kitang bumibili, nagpabili na rin ako. <laughs>
M M O.
Papalitan ko ng chowpan yan, ma'am.
M M O, ang dami mong pagkain doon.
Yung sa'yo, ma'am, sales agent? Anong sales ano ka?
Sa condo.
Ah, kala ko tenant kayo dito sa condo.
Hindi, selfie.
Ang inaalok mo yung condo dyan sa Victor, Victoria ba?
Oo, dyan tsaka dyan sa may Kamuning, tabi ng Pag-ibig, Victoria Sport.
Mm. Ah, ang galing mo mag-sales talk niyan, ma'am.
Ay, di bago pa lang ako.
Ah, bago ka pa lang?
Parang nagpa-vlog ka.
Oo nga, ma'am eh. Okay lang ba sama kita sa vlog ko?
Opo. <laughs>
<laughs> Ito isang camera, ma'am. Pakita ka.
Hi, mga katropa sa mga sa kalsada.
<laughs> Shoutout mo sila.
Shout out sa inyo, guys.
<laughs> Mamaya bigyan kita sticker, ma'am. Follow mo ako.
Sige, sige.
And subscribe. And TikTok din.
Anong ano mo?
Ay, ito, bigyan na, bigyan na kita. Traffic naman eh. Ito, ma'am.
Ah, ikaw si Lane? Oo, oh, pinapalo yata kita.
Ah, hindi ah.
Kita kita. Tingnan mo. Kita na kita.
Wala, sa, sana follower talaga kita. <laughs>
Kung hindi makatapalo, pero nakikita na kita sa Facebook.
Talaga?
Oo, oo, oo.
Check mo nga, ma'am.
Si Lane.
Leynes three sixty yan, ma'am. Di Lace.
Hmm?
Baka iba yun.
Ewan ko ba ito si Lane eh. Nakita na kita talaga, promise.
Leynes yan, ma'am. Hindi Lace.
Ha?
<laughs> Leynes. L E Y.
Lanes nga, di ba? Lanes?
Ah, tama. Tignan mo nga. Wala. Galing mo, ma'am. Dahil dyan, bibigyan talaga, talaga kita ng chowpan.
<laughs>
<laughs> Check mo, ma'am. Pag, pina, pag pinalaw mo ako, bibigyan kita ng chowpan.
Talaga ba? Sa Valenzuela yun eh.
Kaya hindi niya makita, oh.
Ay, hindi ko nga na ano.
<laughs> Sige, mamaya na, ma'am, mamaya na.
Hindi ako na. Mamaya na.
Okay lang. Ako pa eleven K followers na ako.
Let, good luck.
Oo. Tamang libang-libang lang, ma'am.
Keep it up. Hindi yan. Pag yan, pag yan umabot ang milyon, ewan ko lang kung libang pa yan. <laughs>
Ikaw magpapaabot ng million, ma'am, dahil sa tinola. Tinola ba yung dala mo?
Hmm?
Tinolang manok?
Hindi. Ah, munggo.
Pa, may, ah, munggo. Dahil sa munggo ni ma'am. <laughs> Nagkatagpo kaming dalawa.
Gusto ni Kuya yung munggo ko.
<laughs> Mamaya patikim ng munggo mo, ma'am.
<laughs> Dahil sa, dahil sa munggo, guys.
Patitikim kita ng chowpan. <laughs> May TikTok account ka, ma'am?
Meron.
Ah, nagka, nagpo-post-post ka doon.
Meron. May, ang mga views ko rin naman, one hundred two thousand, yung mga views.
Wala, follow kita mamaya. Ah, guys, follow niyo si ma'am. Ito yung TikTok niya.
Ah, Lady Master.
<laughs> I-pop up na lang natin sa video. May, may pamilya ka na, ma'am?
Meron po.
Ilan anak mo?
Anim.
Wow! <laughs> Parang hindi naman. <laughs> Parang hindi ka nanganak ng anim, ma'am. <laughs> Parang isa pa lang. Grabe, anim na pala anak mo, ma'am.
Shout out sa mga anak ko.
<laughs> Pag, pag in-upload ko to mamaya, ma'am, pag may time ako, i-share mo.
<laughs> Sige po.
Mamaya pagbaba ko, i-add kita sa TikTok.
Parang pangalawa, pangalawa na to. Nagsishare ako ng mga videos niya na nag-vlog.
Ha? Oo, ma'am, support. Mamaya pagbaba mo, ma'am, i-follow kita sa TikTok.
Sige po.
Hindi ako makapag-type eh.
Okay lang.
Dapat nagpa-vlog ka din, ma'am.
Nahiya ako eh.
Ah, ako hindi ko iniisip na may camera, kaya hindi ako nahihiya. Iniisip ko lang makipagdaldalan, ganun. Parang natural lang.
Sa ganito, pwede mo ilagay yung camera mo. Pero yung habang naglalakad ako, nagaganon ako.
Ah, ganun.
<laughs>
Minsan, sinasapian ako nga ng, ano, ng kakapalan ng muka. <laughs> Nakaganon ako sa camera.
Pag nasanay ka na kasi.
Oo. Siguro pag nasanay ka na mag-content creator, maging content creator yan.
Oo.
Kahit pagtingin ka ng tao, kahit may sabihin sa'yo, nagbibideo ka pa rin.
Oo. Pwede ito mo dalhin.
Oh, sige ma'am, kahit saan kita dalhin. Akit tayo, di ba?
Oo. Para may bibili na ako ng tubig eh, para hindi na ako bumababa.
Sige ma'am. Tsaka bumili ka na ng kanin.
Ay, dito wag na. Mamaya, bigyan ako.
Saan yung tubig?
Ito na lang, angkas dyan.
Ah, so, ah, sa uncles dyan. Wait lang. Okay ka na dito?
Opo.
Sige ma'am.
Pera ba ako?
<laughs> Ewan ko sa'yo ma'am. Pag wala akong pambayad, kukunin ko yung munggo mo.
<laughs>
seventy-three. Ang type mo na ma'am. Ah, Lady Master. Sige ma'am. Thank you. Bye-bye. Papa. Nakalimutan ni ma'am yung ano niya. Yung munggo. <laughs> Wait lang. Babalik ko sa kanya. Di makakain to si ma'am.
No.
Hala ma'am, yung munggo mo, <laughs> nakalimutan mo.
Kaya nga, nasa ka na.
<laughs> Buti na lang nandito ako sa may gilid, nakasilong. Eto ma'am. Ah, pag yuko kong ganun, sabi ko, ala. <laughs> Pag yuko ko, na, nakita ko yung baunan mo eh. Sige ma'am, bye-bye. <laughs> Yun, di ba? Akalain mo na may anim na anak si ma'am, ang sexy. <laughs> Shoutout sa'yo, follow nyo si ma'am, ah, Lady Master Sweet. Ayan. Okay, hanggang doon na lang. Papasok pa tayo sa trabaho. Kuha na tayo papuntang Valenzuela. See you guys. Don't forget to follow and subscribe my channels and Facebook and TikTok, YouTube. Yan, lahat-lahat na. Thank you. Bye!